Kailanman di naman kami nag-alitan o nag-away ng kapatid ko eh. <laughs> Sa totoo lang. Ah, ah, mahal na mahal namin si Bongbong. Ah, ever since siyang pinakamabait sa amin lahat eh. At saka iisang lalaki yan. Ading ko pa. Kaya hindi naman kami nag-away kailanman, di nagkaalitan. Yung pinsan ang hindi uso. O, aray ko. And uh, eto nga, maraming nagsasabi noon na ako'y nag-, namamangka sa dalawang ilog. Ang ninanais ko ay uh, ako ang uh, daan kung saan magtatagpo ang lahat ng ilog. Tangway, ika nga sa atin. Um, it's a uh, tremendous sacrifice to stand alone. But I need to be free to cross the line, to talk to all parties, and to get things done. Uniteam was a dream that I shared in twenty twenty-two, and I hold fast to that dream of unity for all Filipinos. Ayun. <laughs> Paulit-ulit lang. <laughs>
Ma'am, does that mean, uh, hello. Ma'am, does that mean hindi ho kayo um, ta- aakyat sa entablado ni P B B M pag nangampanya siya? And the same with V P Sara?
Hindi ko pa alam. Sa totoo lang, uh, naisip ko lang na ayoko pumanig sa isang partido, sa isang sektor, sa isang personalidad. Wala nang panig-panig. Ang kakampi ko lamang eh ang sambayanang Pilipino. Gagawin lang natin ang tama at ang makakatulong sa nakararami.
Ma'am, di ba mahirap na mangampanya na independent kayo considering pang, si Pangulo yung kapatid niyo, may makinarya?
Kaya nga, first time ko nga gawin to eh. Kaya medyo uh, aasahan ko na lamang na makukumbida ako siguro at uh, kung papupuntahin ako, ano ba naman pumunta, wala namang problema doon. Ang kinatatakutan ko lamang yung uh, init ng halalan. Alam naman ta- natin na talagang uh, nagiging uh, malupit, minsan masakit yung sinasabi, kung ano-anong banat. Abay, uh, hindi ko matitiis yun. Kaya maigi na lamang eh, lumayo at magsarili kahit napakahirap.
How big was the consideration of uh, V P Sara being your friend? Na kinonsider mo ba yun, ma'am, kaya ka mag-i-independent? Para na lang walang kiskisan, kumbaga.
Ang malaking konsiderasyon eh, yung sitwasyon ko. Yun talaga ang uh, pinakamahalaga. Kung may dalawa kang malapit na kaibigan at sila'y nag-aaway, kakampihan mo ba yung isa laban sa isa? Siyempre, ang gusto mo mangyari, pagbatiin sila, magkausap sila, at ikaw na ang uh, magiging daan para doon. At kung hindi pa sila handa na magkaisa, eh mag-iintay ka muna sa tabi. Hindi ka ah, papanig dun sa isa at ah, ayaw na ayaw mo na magkaroon ng alitan yung mga kaibigan mo. Ganun talaga yun. At ah, para sa akin, um, if I stand alone, I will be able to cross the line. I can cross that line in order to get things done. And that to me is the most important, is to be able to get things done time and time again. Already, uh, I think I've been successful in firstly being able to shepherd the Agrarian Reform Condonation Project. Nabigyan natin ng mga titulo. Nag-umpisa ito kay Presidente Duterte. Naisingit natin doon sa Bayanihan two yung uh, condonation ng uh, milyon-milyon na utang nila, mga penalty. Nag-umpisa sa penalty sa interest. Tapos, nung si Presidente Bongbong na, nakumbinsi naman natin. Kaya't uh, sa palagay ko, ayan na, andyan na yung mga titulo. Kaya para sa akin, tuloy-tuloy lang ang trabaho. Mas mahalaga yon that I am able to cross the line and then I am able to get things done. Yan din po ang nangyari sa ating ayuda. Nag-umpisa yan, ako yung pasimuno niya nung umpisa sa Bayanihan. Talagang pinagpipilitan ko kasi ako yung head ng D S W D na kailangan ng kailangan ng tao ng ayuda. Nagkagulo-gulo nga yung S A P one, S A P two, pero napursige natin. And we were able to carry it over after the pandemic in twenty twenty-two, and it became very apparent that the economy was still struggling to recover and that, uh, all Filipinos were having a very difficult time with the cost of living. So nakikita natin na para sa mga programang ito na napakalapit sa puso ko, kinakailangan tuloy-tuloy ang trabaho. Basta, ah, magawa natin ang paraan, kausapin ang lahat ng panig. Hindi naman ako, ah, mahilig na makipag-away, sa totoo lang. Sasabihin ng, um, matapang ako, sabihin na rin mataray, tanggap ko naman, pero hindi ako palaaway. Kaya gusto ko magkasundo lahat at gawin ang nararapat at kinakailangan ng ating mga taong bayan.
Ma'am, nakausap niyo na si Pangulo sa iyong desisyon na maging independent?
Hindi pa, hindi pa. Ang kinakailangan kong kausapin ng mga kapwa ko nasyonalista at, ah, palagay ko, eh, mag-uusap kami sa lalong madaling panahon. Hindi ko pa naiisip eh. Hindi pa naman ako nagre-resign sa nasyonalista. Mabait sila sa akin eh. Hindi naman sila nagkulang sa suporta at pagtatangkilik. So, tignan natin kung anong, ah, maigi para hindi naman na uh, maalangan ang sinuman.
Ma'am?
Ma'am, ma'am, maglalaban nga raw ho ba yung mga anak nyo ni Presidente sa Ilocos? May anak din kayong tatakbo sa Ilocos na makakalaban ng anak ni Presidente?
Ay, walang ganun. Wala namang ganun. Kailanman di naman kami nag-alitan o nag-away ng kapatid ko eh. <laughs> Sa totoo lang. Ah, ah, mahal na mahal namin si Bongbong. Ah, ever since siyang pinakamabait sa amin lahat eh. At saka iisang lalaki yan. Ading ko pa. Kaya hindi naman kami nag-away kailanman, hindi nagkaalitan at hindi mangyayari na maglalaban-laban yung mga anak namin. Si Sandro magpapare-elect, si Matt magre-re-elect. Eh iba naman yung posisyon ng dalawa. Nagkukonsultahan nga eh sa mga survey-survey at palapit na ang filing.
Basta hindi mangyayari, ma'am, na maglalaban mga anak niyo sa Ilocos Norte.
Wag naman sana. Yung pinsan ang hindi uso. O, aray ko. <laughs>
Ma'am, nakausap niyo rin po yung mother ninyo about your decision?
Oo, yung nanay ko nalulungkot eh. Ah, sabi niya, ba't naman ganon? Sabi ko, mas maganda naman para sa pamilya, palagay ko, para sa kabutihan ng lahat, para nakakausap natin lahat ng sektor, meron tayong daan na makisuyo sa iba't ibang panig. At uh, yun naman ang turo ng aking ama, isang bansa, isang diwa. Huwag tayo magkawatak-watak.
Tapos, ma'am, nabanggit niyo po na gusto niyo nga po to cross, you're able to cross party line. So, ma'am, meron po kayong plano na mamagitan din po kay V P Sara and sa kapatid ninyo?
Sa palagay ko, secondary na lang yan eh. Ang akin talaga eh, talagang uh, kailangan na, na, na tumayo ng mag-isa para yung tama ang gagawin, wala nang kakampihan at uh, wala nang uh, alitan, walang turuan. Pinipili ko na lamang na yun nga, manindigan na malaya't matatag, na walang dapat kampihan kundi ang sambayanan. Pinapaliwanag ko pa sa nanay ko.
Ma'am, sorry makulit. So, pag na-invite kayo ni Pangulo sa entablado niya, okay lang sa inyo?
Okay lang sa akin, tignan natin. Pero alam mo, may tinanong siya eh. Sabi niya, kung um, bahagi ka ng alyansa, babanatan mo ba ako? Eh di sabi ko, nagpaabot din ako ng uh, message. Siyempre hindi, hindi naman kita binabanatan kahit kailan. Yung mga tauhan mo pa. Yung mga ibang aligad, <laughs> yung mga, yung mga nag-aaligid dyan. O, sige. Pero, hindi ko naman gawain yan. Tapos, nung umuwi ako, napaisip ako, Kaya kong hindi, kaya, hindi naman ako bumabanat sa kanya, okay, tama na yon. Ang problema, kapag may bumanat sa mga kasangga natin, na sa palagay ko wala namang kasalanan sa atin, may utang na loob pa kami, abay, ibang usapan yun, baka mag-react na ako, hindi ko kakayanin. Baka ako naman ang uh, uh, nagtatatalak uh, sa entablado, magwala doon o mahimatay. <laughs> Hindi ko alam eh. Baka may dramang ganun eh. Huwag na lang. Kaya maigi pa, tumayong mag-isa sa kampanya, sa politika. Ay, yan naman ang turo ng uh, tatay ko. Eh, napunta kami sa puntod nung twenty-eight, ika thirty-five anniversary. Ayun, para hindi na malagay sa alanganin ng kapatid ko. Kasi kinakabahan na nga siya, baka kung ano daw. Eh, yung aking ading, eh, baka malagay pa sa alanganin. At uh, yung mga kaibigan, masaktan. Maigi na yung tumayo kong mag-isa kahit napakahirap umikot na mag-isa.
Sen, nagkausap din po ba kayo ni V P Sara about this?
Hmm, nasa tuktok ng bundok yun eh.
Recently.
Hindi ko malaman kung saan siya. Pero alam niya na hindi ako sumipot.
Ma'am, kung sakali mag-endorse si V P Sara at imbitahan din po kayo, kunyari sa entablado.
Di ko pa naiisip. Alam mo, hindi ko pa naiisip yung mechanics. <laughs> Ang alam ko lang, ayokong pumanig yung isa sa isa, kumampi sa kabila. Ayoko nang ganun eh, nahihilo ko. Hindi ko malaman kung saan ako susuot ng ganyan. Pero kung paano yung operations ng campaign ko, hindi ko pa naiisip sa totoo lang. Alam ko lang na gusto kong malibre, malaya, tapat, walang grupo, walang, walang, uh, walang alyansa, walang kaaway. Basta ang kakampihan ko lang bawat Pilipino.
Ma'am, sorry, may date na po kayo ng filing niyo, ma'am.
Sorry?
May date na po kayo for your filing.
Oo, nag-aantayan lang kami kasi hindi ko pa rin alam uh, dahil hindi rin ako resigned. Hindi pa ako, hindi naman ako nag-resign sa N P. Tignan natin kung anong maganda. So, binubuo ko pa lang yung mga dokumento ko eh.
Kailan yung meeting niyo sa N P, ma'am?
Ah, uh, definitely today or tomorrow. Tingnan natin. Oo.
But do you need to resign from N P, ma'am?
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Hindi ko, ay, wala naman akong problema sa N P. Ang akin lamang, kinakailangan maging independent ako sa alyansa.
Dahil part siya ng admin slate.
Mahirap kasi eh. Palagay ko may maririnig ako hindi ko gusto. Eh baka mahirapan na ako nun.
Ma'am, how about leave lang? Sa party?
Sorry?
Leave. Mag-leave lang po sa leave, ah, sa party. Parang leave of absence.
Di ko pa alam.
Pero possible din, ma'am, na N P kayo, pero hin- wala, independent. Paano ba yun? Pwede ba yun, ma'am?
Sa totoo lang, dun sa rules ng COMELEC, hindi naman nakalagay yung alyansa eh. Kasi hindi naman siya rehistrado. So, linalagay lang yung partido mo o kung independent ka. Sa ngayon, nasyonalista ako.
Ayun.
Ma'am, um, technical tanong lang, ma'am. Ah, technical daw po bang sabihin na nag-withdraw kayo from the admin slate or no naman?
Yep.
Yes.
Oo naman, obvious ba? Pero tatakbo akong senadora, hindi ako <laughs> mag-withdraw. Baka magulo. Hindi, kinakailangan lang maliwanagan na di ako na, na namamangka sa dalawang ilog, ah. At uh, ayokong, ayokong sinasabi yun dahil uh, ako'y uh, nag, na, nagnanais na maging tangway ang pagtatagpo ng uh, lahat ng ilog para makapag-usap at uh, magkaisa at sa wakas may magawa para sa ating bayan. Finish. I have a, I, I have one more sakit ng ulo. The Climate Change Commission. I have one pa eh, there, there. Oo. Ang commission na walang ginawa.